Ang kahirapan ay isang kalagayan na rito hindi nakakamtan ng nakararanas nito ang mga pangunahing pangangailangan sa pang-araw-araw. Isa ang pamilya ni Jenaline Panillo sa may ganitong kalagayan.
Itong bahay po namin, pinatira lang po kami dito kasi wala po kaming sariling bahay, sariling lupa. Tapos po, pag na kumuhang magtrabaho yun po, makakakain po kami, makakabili po. Pero kung wala, di wala po, tiis-tiis lang po. Magkukuha po ako ng suso po, binibenta ko po yun. Maghapon po ako sa ilalim ng tubig para makakuha lang po. Pagpakain ko po sa mga anak ko po. Yun po yung asawa ko po. Tapos yung asawa ko po, nagkakargador po. Pag wala po, wala.
Pinipilit niyang maiahon sa abang kalagayan ng kanyang pamilya, kaya kahit anong paraan ay gagawin niya.
Sa hirap ng buhay po namin, hindi ko po alam. Tinatatagan ko po kasi may mga anak akong tatlo po, sir. Makipaglabada ako, makipagbunot ng palay, makipag ano kung may kahit anong trabaho po. Yun lang po ang hanap namin, buhay namin po dito. Kasi po dito, mahirap po kasi dito. Pag hindi po ako nakapagtrabaho, hindi din po yung asawa ko nakapagtrabaho. Yung mga anak ko, siyempre, mama, pagkain, mama, tinapay. Masakit po talaga, umiyak po ako yun. Tapos ang gagawin ko po, lalabas pa ako. Diyan po sa kabila, magsasabi ako, mangutang po ako. Para may pambili po sila ng pagkain, pambili namin ng pagkain. Pag mayroon na po, masaya na po sila. Ganun na na naman ang kinaumagahan. May araw po na nagkasakit po yung anak ko, pati yung asawa ko. Ako lang po ang pinakamalakas. Napaiyak po talaga ako, pati pambili kong gamot, pambili kong pagkain po namin, wala talaga po, sir. Papasalamat po ako kasi may tumulong sa amin na nagpatira sa bahay po na yan. Kasi po dati po, nasa daanan po kami natutulog. Pinalayas po kami. Ang ano po namin, may isang kumot lang. Yung bang karton po, yun po ang inano namin. Kaya natulungan po kami na dyan kami na tumira.
Ang pag-asang hinangad niya na magkaroon ng sagot sa mga pangunahing pangangailangan nila ay nagbunga mula nang siya ay makatanggap ng tulong mula sa iglesia.
Ngayon po, hindi namin po alam na may ibibigay pala po. Tatlo kami nakatanggap, masaya na po kami doon sa binigay nila para may kakainin po kami pag-uwi. Yun pong pagkasabi ko sa sarili ko. Kaya maraming salamat po sa nakuha kong tulong sa Iglesia Ni Cristo po. Maraming maraming salamat po. Bata may bigas mo na po kami. May papakain po ko sa mga anak ko. Salamat po.
Ang Iglesia Ni Cristo, sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan nito, ay hindi titigil sa pagtulong at pagkalinga sa mga kababayan nating naghihirap.
Muli po ay nakatulong po sa ating kapwa o sa aming mga kababayan sa lalawigang ito ang ginawa pong lingap para po sa kanila. Kami po ay nagpapasalamat ng marami sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sapagkat sa pamamagitan po ng kanilang pagkalinga sa aming mga kababayan ay malaki po ang maitutulong nito para sa kanilang mga pangangailangan. Ginagawa po namin ang paglingap na ito bilang pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos na ibigin po ang ating kapwa.
Kahit hindi po kami iglesia, wala po kaming pinipili, nabigyan po rin po kami ng bigas po. Maraming salamat.
Ito pong tinanggap namin galing po sa Iglesia Ni Cristo na bigas, panawid gutom po, lalo-lalo na sa mga apo ko. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo. Malaking tulong na po ito sa amin.
Bilang may kapansanan po, malaking tulong na po ito galing sa Iglesia Ni Cristo. Kaya maraming salamat po kay kapatid na Eduardo V. Manalo.
Mga ngiti, kasiyahan, ang nakita sa mga kababayan nating taga-Tarlac nang sila'y matulungan ng Iglesia Ni Cristo, kahayagang naibsan kahit sandali ang hirap na kanilang nararanasan. Mula rito sa Cultural Center sa San Manuel, Tarlac, ako po si kapatid na Froilan Conde para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.